Yan po. Salamat po sa blessing nyo, Diosdado Garcia. Mais, oh. Pag makasal, mais. Saka pritong isda. Pati yung rice cabbage namin kanina natira. Sabi ng mga bashers, nag-comment sa akin, ba't daw ako nagpo-post ng mga pagkain na ano, yung mga pamahirap na pagkain. Ay, alam pala ipopost ko yung masarap na pagkain. Wala man ako masarap na pagkain para i-post ko, di ba? Pati vlogger ako, kaya kailangan mag-post ako, vlogger. So dito, may nagbigay sa amin ng blessing. Di ipopost ko yung mga ganda, yung masarap naming ulam, pati mais, oh. Pero pag wala sa amin nagbibigay, wala man blessing dumarating, yung buhay namin, balik sa dati. Kakain kami ng mga talagang tanim namin sa bundok, ay puro gulay. Oh, ito, may isda kami. Di pambili kami kasi may nagbigay ng blessing. Kaya sa mga basher dyan, kain tayo mga basher. Walang problema kung mababash kayo. Alamin niyo muna yung mga tao, yung buhay ng tao. Kasi hindi ko rin alam yung mga buhay niyo eh, kung ano eh, di ba? Pati yung nagtatanong sa bukol ko, hindi pa palipat-lipat po yan. Hindi po yan palipat-lipat. Hindi po yan peke. Tunay po yan, oh. Hindi yan sabing, ano, edit. Yan po, oh. Di ba? Kaya sa mga basher dyan na walang magawa, gumawa na rin kayo ng mga video, mga basher, para malaman nyo yung buhay na kinukwento nyo. Kung ano yung buhay nyo. Kaya kami nag-vlog ng ganito kasi ito ang buhay namin. Hindi man kami mayaman. Kaya nyo, pag kami nag-asenso sa pagbablog, ibabalik namin naman yung ano, masarap na pagkain. Baka i-comment niyo naman sa amin, mayabang kami. <laughs> Kasi yung mga pagkain namin masarap. Ito ang mahirap ng pagkain namin, pang mahirap, yung mga simple pag ulam na pagkain eh, binabas nyo na, yung pa kayo masarap na ulam, di ba? Kaya wala mapupuntahan sa mga mababait at mga mababait natin basher, wala mapuntahan eh.
Ang baso kasi parang marites yan eh. Parang marites ang baser eh. Parang marites na kapitbahay lang yan, baser.